Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel, Rex Vlog. So, eto guys, kung mapapansin nyo, dito tayo ngayon nag-stop sa may daanan papuntang Cervantes. Mapapansin nyo dito guys, oh, sa likod ko, ang daming mga rambutan. Yan. Puro rambutan yan guys. May mga mahinog, mga hinog na doon sa bandang itaas. Napakadami. Tapos dito sa baba, mga hilaw pa. Mga hilaw pa yan. Sa kabila, yun, dami doon, oh. Puro pula. Hindi ko alam kung saan dadaan. Saan kaya pwedeng dumaan para makakuha tayo? Ang dami guys, oh. Mapapansin nyo. Hindi ko alam kung nakikita nyo dyan sa screen. Kasi parang against the light kasi yung iinit. Mag-12 na kasi guys. Parang against the light yan kaya hindi masyadong makita. Sa kabilang anggulo naman, sa kabilang view. Ay, rambutan din pala to. Ay, sa kabila. Puro rambutan. Ayan guys, oh. Itong kinalalagyan ko ngayon ay napakataas na bangin. Baka biglang bumigay. Mapapansin nyo doon. Sarap maligo doon, malamig-lamig. Ayan siya guys.
Sure. Yan yung view ng bundok. Ang dami sa taas, oh. Sayang. Sayang. Parang di masyado makita sa screen. Mayroon naman ako nabili dito. Iba pa rin sana kasi kapag yung minumukbang natin sa puno. Parang nung nakaraan. Meron ako nabili dito. Ano, guys? Mga 4 na kilo yan na rambutan. 4 na kilo ng rambutan. Mamaya guys, magmumukbang tayo ng rambutan. Magmumukbang tayo mamaya. Bye.